Bio, bio, bio. Ah. Ah. Tubig, oh, tubig. Relax lang, relax. Crumbs, crumbs, crumbs. Ha?
Kalma, kalma, kalma.
Woohoo! Ay, big! Woo! Astig. Ah. Ha? Galing, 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 galing. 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 Okay. Galing. Ito.
Bye-bye guys!
Bye guys! Bye guys! Good luck sa inyo.
Bye-bye! Good luck!
Mimiss namin kayo guys!
Mamiss namin kayo guys!
So, larga na kami.
Kasi Aaron, yung contact namin sa Florida.
Yo, yo guys, watch me nay, watch me nay, nay. Dito kami sa harapan ng bus guys. Florida to guys, kaya safe to me.
Buhay pa ba yung bike natin? <laughs>
Guys, touchdown Manila na guys, on the way Tagaytay. sixty-three kilometers pa guys, mukhang ano ba? Malayo pa.
Dito, nag-iimpake na kami ng mga bike namin. Binubuo namin.
Yeah guys, dito na kami sa Maynila, touchdown. Okay na kayo dyan oh. Okay na, okay na, okay na. Shout out kay Kuya Nico dyan. Birthday niya nga po ni shout out sa inyo. Shout out sa inyo mga Team Tuguegarao. Naghahanap ng pagkainan. Guys, I'm from L A. Ronaldo for short. And I'm gonna buy some food. And this is adobo.
Etlog.
This is hot dog.
Hot dog. Yeah.
And this is tartar. As you can see, tapa with rice is one hundred pesos. And sibling with sisig is one hundred pesos. And this is J D C.
Kaya nga pumunta.
And this from S M, Sanchez Mira. Yes!
Ay, outfit check guys.
TikTok muna.
You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. Hindi po. Hindi, kakain lang po.
Nagpapaalala dito si nanay na ingatan yung bike.
Kargado, mga bike dito, mga idol. Ito, ito ang pinakapampalakas guys. Lupit.
Sinimulan na namin kumain dito para maaga kami makarating sa Tagaytay.
Sino? Punta kami mamaya sa M O A. Tapos, maaga pa naman. Mga six. Ay, seven na siguro.
Sa akin guys, kakain na kami, eh wala akong boses, pasensya, pagpasensya niyo na. Ha ha ha. Dari sa mukha mo.
Lasa. Ay!
Tapos bubisita kami kay Gat Jose Rizal at saka Kilometer Zero.
And mga boss, pagmasdan nyo, Team Tuguegarao, cycling team. Nagbabike lang papuntang <laughs> Tagaytay. Walang budget! Ayun, nalaspag. Kain muna.
Kaming tatlo yung naiwan, Laspag Boys.
Uy, may babae.
So, mga boss, binalikan natin yung pwesto ni nanay. Kaso wala siya. Dami pa rin saging tsaka pinya. Hindi ko alam kung ano yan, Tagaytay ata yan.
At narating na namin ang Tagaytay. So yung nakikita natin, yan yung Taal Volcano.
Dito na kami, kompleto na. Kaso lang ako ang laspag.
At tumuloy na kami sa billeting area.
Kaso ba't may bangas?
<laughs>
Lang.
Sumemplang yan.
Well.
Ganun talaga pag malakas na
Hi guys, we have arrived in the school area.
In the school area.
Maaga kami nakarating. Ang laro namin ay December eighteen pero sixteen pa lang nandito na kami.
Kami sa C C T. Sa C C T tayo, City College of Tagaytay. Binubuli ka kagad, pakita mo yung kung sino ka.
Nag-register na kagad kami para makapagpahinga.
So, boss, mga bossing, nandito na tayo sa City Colleges of Tagaytay. Nakarating din. Wow, <laughs> hindi na. <laughs>
Sobrang ginaw dito.
Hey guys, hindi, nagluluto kami ng pagkain namin for tonight. Ang malakas ang cowboy life hack. We are now, ano, making payless. Shout out sa mga kan dyan guys, sa naka, naka, nakasabayan ko dyan sa C R kanina. Habang ano, nagkikwentuhan kasi sila, na, naalala nila ako. Ako daw yung, ikaw sabi niya, ikaw ba yung ano, yung sa sumali ng leg to Hari ng Ahon? Sabi niya ganun. Tapos eh, oo, gano'n-gano'n naman ako. Tapos sabi niya, ikaw si Davin, di ba? Gano'n. Mm, kilala niya ako, pero hindi ko sila kilala. Kilalanin ko sila next time, guys. Oh, andyan na naman siya, guys. So,
Oh, yeah.
kain. Mm, yeah.
Kailangan namin ng mainit na sabaw sa sobrang lamig ng Tagaytay.
Now mine.
Daya.
Hindi mo kasi yun, ano. Rah, sarap, guys. Pagpila ng pagkain, pwede siya mag, ano. May shawarma dito. Please, may shawarma dito.
Hi guys.
Masarap yung shawarma.
Pagkatapos lang kumain, sinubukan nilang maglibot.
Sky Ranch! Kami sa Sky Ranch, guys! Sky Ranch! Sky Ranch!
Hello guys.
Hi guys, manonood kami ng ano.
Mentri siya, mentri, mentri. Tanong nyo magkano muna.
Ganda guys oh. Wala kaming budget. Kaya dito muna kami. So, eh, syempre, pasyal-pasyal muna kami. Enjoy namin tong dito sa Tagaytay. Syempre naman. Diba, diba?
Cut mo na, cut mo na.
Eh, shut.
Yo, yo, yo! Wala lang.
Shout out kay Secret.
Shout out kay ano, kay Idol.
Ay, wait lang. Saan mo shout out ako saan?
Ay, eh, shout out pala kay Boss Pogi,
Shout out sa'yo, Mike Vince.
Uy, si Batman! Batman! <laughs> Si Batman! Batman! What the fuck? Si Batman! <laughs> Si Batman! Hello, Batman! Ay, hindi! Oh, wow! Wow! Oy! Meron nakita namin si Batman.
Nakapansin si Batman.
Hanggang, hanggang ano lang kami dito, guys.
Hindi sayang yung punta natin. Oo nga.
Hanggang dito lang kami sa labas, guys. Kasi nangingina ang entrance fee niya, Diablo. eighty yan, san?
P W D ka ba?
O, san? Ganyan, ganyan. Hindi, san, hindi. Hindi, san. Hindi, ngongo, ngongo, ngongo.
P W D ba yung ngongo? Ngongo, P W D ba yun?
At dumating ang Team Bohol. Sila yung kapitbahay namin.
Yo, yo, yo! Good morning, guys! Watch me web, watch me ning.
Kinaumagahan, pumunta kami sa Praying Hands para magpasalamat kay Lord at mag-track read.
Picture kami dito sa Praying Hands.
Hi! C R po, shout out. Shout out sa mama ko dyan. Nandito na kami sa Tagaytay.
Hi guys, patulog na kami guys. Ano, ayan guys, utulog na sila. <laughs> Itsura nila dun. Anong oras? Karong cellphone to. two thirty. Interval kami saglit mamaya dun sa criterion.
Ito, dumating na yung number natin.
Agad na rin namin kinabit sa mga bike para ready na yung bike namin sa karera. At kinondisyon na rin namin ang mga bike.
Oh guys, nagpapalit tayo ng interior guys.
Isa si Lance, player ng Bohol. fourteen to fifteen ang lalaroin niya.
Hindi ka.
Kalaban niya, no?
Kalaban mo yan, oh.
Oo.
Okay lang yan. Kita ko si Lexi kanina nag-ano siya. Kalaban ko muna. Pre- pre- preparing for the bat- upcoming Batang Pinoy. Tapos, isasalian niya sa ano.
Ay, wala kayo nakita ang papel na maliit.
Time trial. Yun pala. Ano? Kalaban natin siya, guys.
Eh, mag-mekos-mekos.
Nagpa-practice na ang Team Bohol sa freestyle B M X.
Mm, mekos, mekos. Yeah.
Bibihis ako ngayon. Vloggerist ako ngayon eh.
Kabado para sa bu...
Ngayon, hindi.
Kabado to.
Wala sila.
Hindi na natin alam.
So crazy.
Ayan, sa'yo yan, ano.
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me? You don't think I can keep up? Tell me, what does that mean? We can go fast or slow, either way after this.
Hi guys! Ano, eh, mamaya kaming nine o'clock bibitawan. Ito yung schedule namin guys. So, yung B P Boys thirteen under, sila Cyrus, sila Andre, saka si... Ito. Yan yung sapatos si guys. So aesthetic. So, mga matitinding kalaban natin guys, sila ano, Lexi, si M, si Maria Alejandro, Leandra, tapos, talaga? Hindi ko alam, madami daw guys. So, sana kayanin natin. Sana safe tayo guys. Oh. And guys, isa sa nating pambato guys, si Kurt, ay si Kurt, si Andre, with supportive mother. And dapat may extra pampalakas si Kurt, may taga-cheers. Bumiyahe pa po yung mother niya para supportahan siya. So amazing and cute.
Start na. Ay, mamaya pa pala.
Naflatan ako guys.
<laughs> Hindi pa nag-start.
Malas.
Hindi yan malas.
Ano?
Swerte yan.
Eh, bumili kami bago interior.
Swerte yan. Pinapalitan ng bagong interior.
Nag-umpisa na po yung mga thirteen below na mga babae.
Kuhanin mo nga yung isang ano.
Kami po yung next dun.
Mga boss, uh, bali binitawan na po yung girls uh, thirteen below category. Medyo maulan dito sa Tagaytay po. Mahamog. Next is ano nga ito? Iloilo. Iloilo.
Champion, champion. Kabahan, relax lang ha. Relax lang. Ito na po yung sasala ngayon. thirteen below. Sir, hindi ka nag-video. White mix po. <laughs> Si White Mix po in the house. <laughs> Peter! Peter! Peter!
Kita! Kita! Kita!
Ito, naiwan si Kurt.
Wala.
Si Andre nawala.
Andre, Andre. Andre! Pane, Andre, likod!
Abulin nyo! Abol, abol! Kumakapit yung dalawa, oh. Pinapatay. Pinapatay yung ano, trangko. Nandito si Andre. Andre!
Andre, go Andre!
Pumapangatlo yung bata ni uh, engineer. Q C sabi thirteen years old pero parang hindi thirteen years old mga boss, oh. Nadulas ka?
Shout out kay papa mo.
Natamaan ka?
Okay ka lang din. Bawi bukas, bawi bukas.
May, may individual time trial pa kayo.
Bawi na lang.
Kaya pa yan. Wala ka na sa pagmamahal mo.
Bakit, bakit?
Dulas ako eh.
Kaya biglang nawala ka eh.
Sa may
Away pa rin. Bawi tayo next time. Pero at least ano, oo, oh, natapos mo. Oo. Oh. Bing! Pasok ka na. Pasok na, pasok na, Bing, Bing. Pasok na, Bing. Murag lisdan, magito siya sa elves. Okay, gibalik na lang na ako. Kay murag swerte pa ba? <laughs>
Ay, tabi dyan, ay, tabi dyan.
Sir, pag ako.
Yan, national champion yan. Nanalo nung July. Tapos uh, medalist din yan sa <laughs> medalist din yan doon sa Batang Pinoy. Um, sino pa ba? Yan, kapatid nyo eh, ano, kapatid na ni Ali Alejado. So yan, nakalaban na ni Bing, Baguio.
thirty minutes industry.
So yun. Bing! Bing! Kaya yan, Bing! two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen lang pala sila.
So ito na po yung uh, girls fourteen to fifteen years old. Okay, countdown tayo. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.